Kamusta mga kakambing? Ayan, sayang ba yung saging pinapakain lang natin sa ating mga alaga? Ayan kasi naman nung February eleven, nakakuha kami ng saging dun sa lupa ng aking tita. Yung saging na yan ay uh, infested siya ng bugtok. Ayan, pag sinabing yung bugtok, uh, bacteria siya na sumisira sa mga bunga ng saging at syempre kasama pati puno nito. Ayan, hindi na napapakinabangan yung saging na yan kasi pag dinala mo yan sa uh, pamilihan o sa bagsakan, eh reject siya kasi lagi yang ibinabalik ng mga customers. Kaya naman, uh, tinanong ko sa munisipyo kung ano yung pwedeng gawin at nagpaalam ako kung pwede ko bang ipakain sa mga kambing para masubukan natin kung mapupuksa natin yung bakterya ng bugtok. At yun, sabi nga sa akin ng uh, isa nating uh, officer dun sa munisipyo, eh wala namang masamang subukan kasi baka kaya ng rumen ng ating mga kambing na puksain itong bakterya. Buti na lang nabigyan tayo ng konting gabay dun sa munisipyo at alam natin yung mga pwedeng gawin pagka naka-encounter tayo nito.
O, ito yung sinunod ko kapag nakita sa inyong lugar, agad na sabihin sa kinauukulan. So sinabi ko to sa Municipal Agriculture Office namin kanina. At uh, ayan, tanggalin agad ang apektadong puno at lahat ng parte nito upang hindi na pagmulan ng sakit. Ayan, di ba? Tapos eh, pwedeng yung pinagtanggalan nun, lalagyan mo ng asin. Ayan. Ito, gagawin yan sa uh, doon sa mismong punong pinagtibaan. Okay, ito prevention to eh. Prevention, yung isa. Labo naman ang camera ko. Ayan. Balutan ng bag ang puso ng saging bago ito tumungo sa bending phase. Tanggalin ang male flowers bago lumabas ang false hand. Okay? So, ayan. Meron pa dito, balutan ng bag ang puso ng saging bago ito tumungo sa bending phase. Yan, ganyan po. Naubos nila yung saging. Hmm, sinuwag yung isa. Naubos nila, oh. Yan. Ngayon, iipunin natin yung dumi nila. Ibibilad natin sa araw. Oh! Me! Dito, dito. Sige, tingnan natin. Hmm. Ayan, ayan, ayan. Yan. You're welcome.
At yun nga, nakakuha na naman kami ng saging na may bugtok at this time dito naman sa aming lupa. Kaya naman pagka may nakikita ako ng mga ganitong saging, ipinapakain ko na kagad sa aking mga kambing upang hindi masayang.
Okay. Ilang segundo yan?
Madali ko naman kasing naiipon ang mga dumi nila at pinagsasama-sama ko sa isang sako bago ko i-decompose at binibilad ko minsan sa araw.
Kain, kain, kain. Dumog, dumog. Ano?
At siya naman ginagamit ko sa aking mga gulay. Sa ganung paraan, ah, nagkakaroon pa ng supply ng potassium ang aking ibang pananim. Kung sakaling mapaunlakan tayo at makapagpa-soil test tayo ng lupa, ipapaalam ko sa inyo at i-update ko kayo kung may nakitang trace ng bugtok dito sa dumi ng mga kambing. Kaya abang-abangan nyo ang mga susunod ko pang video. Salamat!